Sidsidin natin para matibay. Naku, kakabsat. Mahal ang talent fee nito, si tatay. Sat matibay ito. Bulo, upos. Yan, good morning, kakabsat. Ipagpapatuloy natin tong gawin, tong ulo ng kubo natin. Bali si tatay tumutulong na rin. Kumukuha siya ng pangulo dito. Ayun si Bayaw. So tayo, magsidsid tayo ng nilagyan ng poste kahapon. Ayan, good morning po sa inyong lahat, kakabsat. Ayan, kumain na ba kayo? Kami, katatapos lang. Ayan, sidsidin natin para matibay. Ito. Sinusukat ni Bayaw yung ulo niya, kung gaano kataas. So okay na daw to, kakabsat. Naku, kakabsat. Mahal ang talent fee nito, si tatay.
Oh.
<laughs> Dollars ang <laughs> sahod nito, kakabsat.
Dollars ang kwan nito.
Delikado. Yan, magandang tanghali, kakabsat. Katatapos lang namin kumain. Yan, start na naman kaming magtrabaho ni Bayaw Milo. Kita nyo, kakabsat. Yan, patapos na itong ulo ng kubo natin, kakabsat, oh. Bale yung pan-aw, kakabsat, yung kugon ang tawag.
Pamangkin ni Bayaw Milo ang kukuha. So, bale, pagkakuha nila yung kugon, panaw, ibibilad muna nila para matuyo. So, sa Huwebes nila i-deliver, kakabsat, yung panaw natin. Shout out po pala kay Engineer John Kamangyan ng Bataan, Mariveles at sa kanyang misis na napakaganda na si Matet. Yan, kamusta po kayo dyan? Ingat po kayo dyan sa Bataan. Siyempre, shout out na rin kay Leila Balejos ng Amerika. Yan, maraming salamat sa iyo, kabsat. Okay na nga, kabsat, tong ano, ulo natin, oh. Napakaganda na. Simple lang. Yan, bali, pinapako na ni Bayaw itong ulo. Tapos sa Huwebes, ilalagay na natin ang kugon, panaw. Di ba, pre? Di ba, Bayaw? Oo, kamo naman, ah. Ito, kakabsat, matibay ito. Bulo, upos. Ayan, quality na yan, kakabsat. Medyo pangit pa tignan ngayon, kakabsat. Pero kapag ka nailagay na yung kugon, panaw, yan, maganda-ganda na yan, kakabsat, tignan. Tapos may terrace dito. Yan, abangan lang ninyo, kakabsat, hanggang matapos. Yan, excited na akong matapos, kakabsat. Para dito na tayo magluluto. Yan, kakabsat, mukhang uulan, no? Kulimlim na yung langit. Bukas, pagpapatuloy namin ni Bayaw ulit itong kubo natin. And lagi kayong mag-iingat po, kakabsat, lalong-lalo na po yung mga OFW natin kapatid dyan sa abroad. And always pray to God na bigyan kayo ng lakas para makapagtrabaho ng maayos. Basta mag-ingat lang po kayo dyan kasi may naghihintay na pamilya. Magandang hapon po sa inyong lahat.